Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang magkapatid na sina Evelyn at Imelda ay pinanganak sa La Union at tulad ng ibang pamilya na laki sa hirap, ang mga magulang nila ay ginawa ang kanilang makakaya para silang lahat ay makapasok at makagraduate hanggang high school sapagkat alam ng mga ito na importante ang edukasyon sa buhay. Dahil sikat ang La Union sa agrikultura, bata pa lamang sila magkakapatid ay sanay na sila sa mabibigat na gawain. Bagamat parehong babae, sina Imelda ay ginawa pa rin ng lahat para makatulong sa kanilang mga magulang. Pinag-igi rin nila ang pagpasok sa eskwelahan hanggang pareho silang makatapos ng high school. Ngunit habang sila ay namumulat sa totoong estado ng pamumuhay sa kanilang probinsya, mas lalo silang naniwala na kailangan nilang magpursige sa buhay para makaahon sa hirap. Nang makagraduate, ang magkapatid ay nagkaroon ng trabaho sa probinsya. Pero sa liit ng sahod ay sapat lamang yun para sa pansarili nilang mga pangangailangan. Si Evelyn ay naiulat na naging working student at dahil sa kanyang pagtitiyaga ay nakagraduate rin ito sa Lyceum Northwestern University sa Dagupan. Kalaunan, ang dalawa ay nagkaroon na rin ng kani-kanilang asawa at kinakasama. Si Imelda ay nagkaroon ng tatlong mga anak habang si Evelyn naman ay nabiyayaan ng isang anak na lalaki. Ang mga ito ay masaya pero kalaunan ang gastos at stress ng pagpapalaki sa kanilang mga anak ang nagtulak sa magkapatid na panandaliang iwan ang kanilang pamilya para magtrabaho sa ibang bansa. Si Evelyn ay nagtiis na manilbihan bilang taga-alaga ng bata sa Hong Kong. Naging mahirap ang pinagdaanan nito sapagkat kahit mabait ang kanyang amo ay may pagkamadamot naman ang mga ito pagdating sa pagkain. Ngunit kahit minsan ay nalilipasan na siya ng gutom, ay tinitiis na lamang niya ito dahil sa isip niya ay kailangang-kailangan ng kanyang anak ang pera. Gamit ang salapi na kanyang ipinapadala, ang kanyang mag-ama ay nagkaroon ng maayos na buhay sa La Union. Ngunit hindi nagtagal ay para siyang pinagbagsakan ng langit at lupa dahil nadiskubre niya na ang kanyang asawa ay nangangaliwa pala. Ang masakit pa ay ang sahod na dapat sana ay panggastos ng kanilang anak para sa pag-aaral at mga pangangailangan nito ay ginagastos lamang ng kanyang asawa sa kirida nito. Kaya para hindi na siya mahirapan pa ay nakipaghiwalay si Evelyn. Ang kanilang anak ay pinagkatiwala niya sa kanyang mga magulang.
Nang matapos ang kontrata niya sa Hong Kong ay naging bittersweet ang pag-uwi ni Evelyn sapagkat siya na lamang at kanyang anak ang naninirahan sa maliit na bahay na kanyang ipinatayo. Pero dahil sa mula siya sa malaking pamilya, ang ingay, tawanan at reunion nila ay naging malaki ang tulong sa pagbangon niyang muli. Ilang buwan simula nang makauwi ito sa probinsya ay inayos na naman ni Evelyn ang kanyang mga papeles dahil gusto na naman niyang mag-abroad sapagkat gusto niyang matulungan ang kanyang anak na matupad ang pangarap nito. Nang siya ay makahanap ng employer, emosyonal na naman itong nagpaalam sa kanyang anak at pamilya. At dala ang ilan niyang bagahe ay nagtungo si Evelyn sa Middle East. Ayon sa ulat, katulad ng dati niyang trabaho sa Hong Kong, ito ay naging tagapag-alaga muli ng mga bata. Bagamat mga Muslim ang kanyang amo, ay napansin ni Evelyn na mas maayos ang pakikitungo ng mga ito sa kanya kesa sa dati niyang employer. Kaya naman mabilis niyang nakasundo ang mga bata. Ngunit sa bawat sandali na nakikita niya ang kanyang mga alaga ay hindi naman maiwasan ni Evelyn na maging emosyonal sapagkat naaalagaan niya nga ang anak ng kanyang mga amo, pero hindi naman niya maalagaan ang kanyang uniko iho. Kaya para maibsan ang kanyang kalungkutan ay madalas nitong kinakausap sa Skype ang bata. Sa ayos ng pasahod ng kanyang mga amo ay hindi lamang naibigay ni Evelyn ang pangangailangan nito, ngunit natulungan rin niya ang kanyang mga magulang at ibang mga kapatid na naninirahan pa rin sa Pilipinas. Noong mga panahon na siya ay nasa Hong Kong at Cyprus, ang kanyang kapatid naman na si Imelda ay nakipagsapalaran sa Canada. Ito ay naiulat na isang caregiver doon. Ang magkapatid ay naging madalas ang pag-uusap at naging malaki ang impluwensya ni Imelda kay Evelyn sapagkat lagi nitong sinasabi na mas maganda na magtrabaho sa Canada. Bukod sa mas malaking sahod ay may posibilidad pa si Evelyn na maging citizen sa bansang yun na magpapadali sa pagkuha niya sa kanyang anak. Kaya naman ay unti-unti niyang nagustuhan ang ideyang yun at nang mag-expire ang kontrata nito sa kanyang mga amo sa Cyprus, ito ay bumalik muna sa Pilipinas. Gamit ang naipon niyang pera at tulong ng kanyang kapatid, si Evelyn ay pinroseso ang kanyang mga papeles. At sa kadahilanan na hindi pa mahigpit ang Canadian immigration noon, ito ay mabilis na nakahanap ng employer. Kahit mahirap na mawawalay na naman siya sa kanyang mga mahal sa buhay, lalo na sa nag-iisa niyang anak, nilakasan ni Evelyn ang loob niya sapagkat panandalian lamang naman ang lahat at desidido siya na magpursige sa pagtatrabaho para mabilis niya itong makuha. Nang ang eroplano na kanyang sinasakyan ay lumapag sa airport ng Canada noong 2013, si Evelyn ay masayang sinalubong ni Imelda. At para hindi ito mahirapan sa pag-adjust at maituon nito ang kanyang atensyon sa trabaho, si Imelda ay minabuting alukin ang kapatid na manirahan sa kanyang apartment. Ngunit bago ito sumabak sa trabaho ay sinigurado niyang ipasyal muna ito sa iba't ibang lugar sa Canada. Ang ginawa niyang yun ay naging rason kung bakit lalong mas nagustuhan ni Evelyn ang bansa.
Base sa report, ito ay naging nanny o tagapag-alaga ng tatlong mga bata. At tulad ng ginagawa niya dati, kung siya ay nakasahod na, si Evelyn ay walang palya sa pagpapadala para maipagpatuloy ng kanyang anak ang pag-aaral. Ang binata ay nooy nasa kolehiyo na at kumukuha ng kursong civil engineering sa kanilang probinsya. Ang mga ito ay madalas na mag-usap sa video call. Sa kabuuan, si Evelyn ay nilarawan na mabait, maalalahanin at madiskarte sa buhay. Nang ito ay makaipon ay nagdesisyon itong bumukod at kumuha ng sarili niyang apartment sa Thornhill na malapit lamang din sa kanyang kapatid. Nang sumapit ang Pasko at Bagong Taon ay hindi katulad ng dati na mag-isa niya itong ipinagdiriwang, si Evelyn ay masaya na kasama na niya ang kanyang kapatid. Noong pumasok ang taong 2014, ang 43 taong gulang na nani ay determinado at puno ng pag-asa dahil ilang taon na lamang ang kanyang hihintayin ay matatapos na sa pag-aaral ang kanyang anak. Sinimulan na rin nito ang pag-iipon para makapag-apply ng citizenship at makuha ang kanyang anak. Pero ang mga pangarap niyang yan ay hindi na mangyayari pa dahil noong buwan ng Oktubre ng taong ding yun, si Evelyn ay hindi makontak ng kanyang anak sa Pilipinas. Ang binata ay hindi kaagad nag-alala sapagkat minsan ay abala ito sa kanyang mga ginagawa tulad ng pag-aasikaso sa tatlong bata. Pero kinontak na niya ang kanyang tiyahin na si Imelda nang kinabukasan ay hindi pa rin ito nagre-reply. Si Imelda na abala din sa trabaho ay mabilis naman na kinontak si Evelyn. Pero kahit anong chat, tawag o text niya dito ay hindi ito nagre-reply. Ngunit sa kadahilanan na hindi siya pinayagan ng kanyang employer na umalis ng trabaho ng maaga, sinabi niya sa kanyang pamangkin na pagkatapos niya sa trabaho ay kaagad niyang pupuntahan ang apartment nito sa Thornhill. Pero nag-alala at naalarma na siya dahil nang marating niya ang unit ni Evelyn ay wala sa loob ng apartment ang kanyang kapatid. Kinontak niya muli ito pero kahit isang beses ay hindi talaga ito nagre-reply. Dahil sa kanyang masamang duda, si Imelda ay mabilis na kinontak ang mga otoridad para i-report ang pagkawala nito. Naging palaisipan din para kay Imelda ang biglaang pagkawala nito sapagkat hindi talaga normal na ang kanyang kapatid ay bigla-bigla na lamang maglalaho. Ang mga otoridad ay mabilis na nagbukas ng missing persons case. Pero habang tinitingnan ng mga ito ang posibleng nangyari sa Filipina, si Imelda naman ay walang tigil sa pagkontak sa mga posibleng tao na maaaring may alam sa kinaroroonan nito, tulad ng mga kaibigan at ibang Pinoy na nakilala nila sa Filipino community doon. Ibinahagi niya rin ang biglaang pagkawala ni Evelyn sa social media para naman mas marami pang mga tao ang makaalam sa pagkawala nito.
Marami ang nalungkot pero karamihan ay nag-iwan ng komento na ipagdarasal nila na sana ay agarang mahanap si Evelyn. Pero 2 araw pagkatapos maiulat na ito ay nawawala, si Imelda ay nakatanggap ng tawag mula sa isang detective, kung saan sinabi nito na ang kanyang kapatid ay patay na. Mabilis na kumalat ang masamang balita niyan sa Filipino community sa Canada at sa probinsya nito sa La Union. Sa tulong ng local government, iba't ibang ahensya pati na ni Imelda, ay mabilis na naproseso ang mga papeles ng anak ni Evelyn, kaya ito ay kaagad nakabiyahe patungo sa Canada. Doon ay nalaman nito na ang kanyang ina ay nakita palang wala ng buhay sa Quality Inn na isang abot-kayang hotel. Sa kadahilanan na umuusad pa ang kaso ay naging matipid ang pagbibigay ng mga otoridad ng detalye, kaya ang mga tao ay walang tigil sa katatanong kung ano ang ginagawa ng Filipina sa hotel sapagkat wala naman itong napapabalitang nobyo o nakakapalagayan na loob. Ayon sa record ng Emergency Services, noong gabi ng October 13, nakatanggap sila ng tawag na nagmula sa Britannia Road East malapit sa Hurontario Street. Ang tao sa kabilang linya ay nagpakilala na staff ng Quality Inn. Hiniling nito na kailangan nila ng bumbero dahil nasusunog ang isang silid at natatakot sila na baka kumalat ito sa buong building. Nang makarating ang mga bumbero ay mabilis na mga itong naapula ang apoy, ngunit nang humupa na ang usok ay tumambad sa kanila ang bangkay ng isang babae. Sa kanilang inisyal na pagsisiyasat, ito ay marahil na nasa 40 taong gulang na. Sa panayam kay Fire Platoon Chief Mike Corcoran, sa bilis na kanilang pagresponde ay mabilis nilang napatay ang apoy na paniniwalaan nilang nagsimula sa second floor. Tinitingnan pa nila kung ano ang posibleng pinagmulan nito. Pero naniniwala siya na ang sunog ay hindi nagmula sa faulty wiring. Hindi rin nila inaalis ang anggulo na maaaring sinadya ang sunog. Ibinahagi nito na ang babae sa loob ng kwarto ay wala ng pulso nang makita, pero minabuti pa rin nilang isugod ito sa ospital. Ngunit hindi na ito nasagip pa dahil idineklara itong dead on arrival. Dahil sa suspetsya nila na may foul play sa nangyari, ang coroner ay mabilis nilang kinontak para masuri ang labi ng babae. Si Inspector George Kokek ay mabilis naman na nagbukas ng homicide case at habang naghihintay ng resulta ng postmortem examination, nanawagan sila sa publiko na kung meron silang alam sa nangyari ay huwag mag-atubiling kontakin ang mga otoridad. Dahil sa record ng hotel ay kaagad nilang nakilala ang biktima ni si Evelyn na 43 taong gulang.
Nang lumabas ang resulta ng autopsy sa bangkay ay kinumpirma ng medical examiner na kahit nagkaroon ng sunog sa kwarto ay wala itong nakitang usok sa baga ni Evelyn na nangangahulugan lamang na patay na ito bago pa man magsimula ang apoy. Naniniwala din ang eksperto na kaya tinangkang silaban ang kwarto ay para pagtakpan at sirain ang mga ebidensya na maaaring makapagturo sa pumatay sa Filipina. Sa mga sumunod na araw ay pinaliwanag na rin sa wakas ni Imelda kung bakit ang kanyang kapatid ay nasa hotel na yon. Ayon dito, napagkasunduan nila magkapatid na magkita pagkatapos niya magsimba noong October 12. Kinabukasan, October 13, dapat sana ay magkasama silang babiyahe patungo sa Niagara. Ngunit sinabi ni Imelda na nawala sa isip niya na ang October 13 ay ang araw pala kung kailan ipinagdiriwang ng mga Canadian ang Thanksgiving. Sa takot na ma-stuck sa traffic at hindi makapasok sa tamang oras, ibinahagi nito na kahit naghihintay na sa hotel si Evelyn ay kinailangan niyang mag-cancel. Ibinahagi niya na hindi naman ito nagalit. Sa halip ay sinabi lamang ni Evelyn na mananatili na lamang siya sa hotel hanggang oras na ng check-out. Ngunit ang sinabi niyang yan ay hindi naman sinang-ayunan ng mga otoridad dahil kahit saan ka magbasa ng tungkol sa nangyari kay Evelyn, ang mga imbestigador ay sinabi na merong double life ang biktima. Ang pamilyang Castillo ay galit na galit sa Canadian authorities sapagkat sinabi ng mga ito na kung si Evelyn ay mabait at maalagang yaya sa umaga, ito naman ay nag-iiba sa gabi. Base sa salaysay ng hotel staff, ang Filipina ay madalas nilang makita sa Quality Inn at lagi rin itong may kasama na iba't ibang lalaki doon. Sa kadahilanan na puno ng security cameras ang loob at labas ng hotel, hindi naman nahirapan ang mga otoridad na makita ang mukha ng lalaking huling kasama nito. At habang tinitingnan at sinisiyasat nila ang pagkatao nito, tiningnan rin ng mga otoridad ang mga aktibidades ni Evelyn sa internet. At doon nila nakumpirma na ang 43 taong gulang na Filipina ay sumasideline pala bilang prosti sapagkat kulang na kulang pa rin ang sahod nito buwan-buwan. Sa mga reports na lumabas, ang sahod nito bilang yaya ay 45,000 pesos kada buwan. Ngunit kada 2 linggo ay nagpapadala ito sa Pilipinas ng 10,000 piso. Ibig sabihin, kalahati ng sahod nito ay ubos na agad. Ang natitira ay pinagkakasya nito sa kanyang renta, pambayad ng mga bills at pagkain. Sa teorya ng mga otoridad, sa desperado nitong pagtatangka na makapag-ipon at hindi ma-short buwan-buwan, pinasok ni Evelyn ang pag-aalok ng aliw sa mga taong gustong makasama sa kama ang isang Filipina na magpapaliwanag kung bakit ito ay madalas na makita ng hotel staff sa Quality Inn.
Nakakita rin ang mga imbestigador sa social media nito na nagpapatunay na ang single mother ay talagang nag-aalok ng panandaliang aliw sa mga tao sa internet at ang kadalasang venue ay sa Quality Inn. Ang revelasyon na yan ay talaga namang ikinagalit at ikinadismaya ng pamilyang Castillo. Ang kapatid nito na si Imelda ay sinabi na kailanman ay hinding-hindi niya papayagan na maging prosti ang biktima. Ngunit para naman sa mga imbestigador, kahit masakit na tanggapin ang katotohanan, ay hinding-hindi nila iibahin ang natuklasan nilang mga ebidensya. Wala pang isang linggo pagkatapos patayin si Evelyn, ang mga pulis ay masayang inanunsyo na ang salarin ay naaresto nila. At ito ay kinilalang si Nyron Vade Murray na 32 taong gulang. Katulad ng biktima, ito ay naninirahan din sa Toronto. Ang mga otoridad ay sinabi na inilabas nila ang mugshot sapagkat naniniwala sila na marami pa itong mga naging biktima. Kinumpirma din ng computer forensics na tipo talaga ni Murray ang mga babaeng nagbibigay ng aliw dahil sa kakaiba nitong fetish na kabilang ang lubid at posas. Sa teorya ng mga otoridad ay sa kalagitnaan ng sesyon ng dalawa ay maaaring nanggigil ang Canadian kay Evelyn hanggang mapatay nito ang Filipina. Lumalabas rin pala na labas-pasok na si Murray sa kulungan dahil sa iba't ibang kaso nito tulad ng pagnanakaw at pananakit. Kahit tapos na ang trial sa kasong ito at naparusahan na ang salarin, ang pamilyang Castillo ay naninindigan pa rin at nakikiusap sa mga tao na huwag paniwalaan ang sinabi ng Canadian police na prostitute si Evelyn. As of this recording, si Murray ay nasa kulungan pa rin at pinagdudusahan ang ginawa niya sa Filipina.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.